Anong gusto mo?
Siguro dito na lang ako para mas hindi masyadong mahal.
Oh.
Ay, tanong natin si Boss Eugene. Boss Eugene, anong gusto mo? Iregalo kay...
Hindi, baka kasi gusto ni Diwata ng six.
Parang, di ba?
Iba talaga si Boss Eugene.
Dagdagan.
Iba ka talaga, Boss Eugene. Oh, ito pa.
Dagdag.
Ito, bigay naman to ng gold.
Ay, ano pa?
Bigay naman namin to. Ito, bigay naman namin sa ito. Bigay natin to sa kanya.
Oh, eto, gold din siya, gold.
Pampaswerte sa tindahan mo. Ayan.
Naman ko na to dahil mabait si Diwata.
Pwede ba check dito, Boss Toyo?
Ano na?
Pwede ba check dito? Wala akong cash.
Oo, sige.
Yan, gold din yan. Bigay na namin sa'yo.
Oh, Diwata, halika.
Yes, I'm here.
Dito naman tayo sa gintuan namin. Ano ba ang napipili mo rito? Naalala mo yung ano? Gold bar? Labasan mo nga yung mga paper, paper.
Oo nga, mayroon
Ang tawag dito ay paper lucky charm. Pero gold din to.
paper luggage siya, pero gold.
Oo, gold siya, gold.
Oo.
Actually, meron ako nito. Tinatanong ko nga sa kanila kung tunay ba ito kasi may nagbigay sa akin.
Tunay po yan. Opo, opo.
Si Whamos!
Oo, si Whamos.
Parang Whamos, yan.
Tunay po siya, tunay.
Kasi nagpunta ako kay Whamos, tapos binigyan ako ng ganito.
Oh, oh, lucky charm lang yan.
Actually, nandun nakatabi.
Tinatabihan sa mga bahay, pan-display.
Oo.
Kasi hindi naman siya nasasanla at kung ano-ano pa. Pero it's still uh, gold.
Pero tunay siya, twenty-four karat.
Oo. Pero meron kasi magre-regalo sa'yo eh. Baka malay mo, maregaluhan ka. So tawagin natin syempre si Boss Eugene ng Team Ayan.
Oo. Boss Eugene ang shit!
Halika rito! Dito! Boss! Boss! Dito, dito, boss! Harapan! Wala. Alam mo, swerte mo kay Boss Eugene. Walang katapusan na regalo.
Kaya nga eh.
Boss Eugene, ano ba, ano ba ang gusto mo dito? May, na, may gusto na daan ka ba dito? Ano bang trip mo?
Kahit ano lang, yung galing na sa puso ni Boss, ano, Eugene.
Ah, diba ang gusto niyo yung piyaw?
Ah? Ah?
Hindi naman tayo demanding.
Gusto mo piyaw? Para pampaswerte.
O, pakita natin yung itim.
Yan, piyaw, piyaw. Ito pala, pam... Ay, ito maangas to, boss. Yung all gold! Yung all gold! Wala po tayo all gold? Oo, oh, mura lang yan, all gold. Ito, ito!
Uh,
Ito pa, oh.
Ito, talaga mahal. Magkano to?
one hundred thousand.
one hundred thousand! Gusto mo ba to? But, pag gusto niya, bibilin ba natin?
hindi naman tayo pwede tumanggi sa isang diwata.
Ah! Alam, alam mo, minsan
Gusto mo ba?
Yes.
Oh, gusto mo to?
gusto ko na maging si Sir Eugene.
Oh, gusto, ganito, ito, magkano to?
forty-five.
forty-five. O, one hundred ito.
forty-five din.
forty-five.
Five.
Anong gusto mo?
Siguro dito na lang ako para mas hindi masyadong mahal.
Oh.
Ay, tanong natin si Boss Eugene. Boss Eugene, anong gusto mo? Iregalo kay...
Hindi, baka kasi gusto ni Diwata ng six.
Parang mas bagay yung gold gold sa kanya.
All gold. All gold. Sukatin natin! Sukatin natin! Sukatin! Sukatin. Ay!
Ay, bagay!
Aray, boss.
Medyo careful ka lang kasi medyo, pag twenty-four karat malambot.
Na ay, oo, oh, madali mayupi yan. Pero yan, talagang may presyo
Malambot.
Yan, tunay na gold.
yan. Talagang mabibenta mo yan.
At saka di ba yung piyaw pang paswerte to?
Yes, papa. Labs to.
Mas madami, mas madami ba yung tao sa paresan niya? Tsaka mag-expand ang paresan niya?
Totoo!
Oh, Labs, turo mo pa paano suotin.
Hindi, tama yan. Yung puwet, papasok sa'yo para yung pera papasok sa'yo. Tapos, pag suot mo na, huwag mo lang papahawak sa iba.
Hawak, huwag mo papahawak yan.
Kasi yung swerte mapupunta sa kanila.
Pag hawakan, tapikin mo agad.
Sabi, ha?
Ganon.
So ayan ha, pag na napunta to sa akin, bawal hawakan. Ako lang dapat
Bawal naman.
Yeah!
humahawak.
Pagka ginag... Paano, kunyari, kunyari, ako, ano, customer ako. Ay, Diwata, ang ganda, anong gagawin mo?
How?
Tapikin mo agad, gano'n, wag! <laughs>
Wag, wag!
Oo, oh, testing ko.
Don't touch.
Testing. Ay, ang ganda naman yung Diwata.
Ay, bawal.
Ah! Tama naman. So, ayan. Bigay na naman syempre yan ni Boss Eugene.
Boss Eugene, totoo to. Maraming salamat ah.
Ay, syempre, totoo yan.
Hindi kasi alam mo, alam mo si Diwata nung simulang napasok siya sa Shift family natin, very appreciated natin kung paano siya sumuporta rin sa atin sa Shift, tingnan nyo naman.
Lagi.
So, tayo naman, na nagla-live siya tayo, we appreciate people and it's time na mapakita natin a simple appreciation sa kanya and sa, uh, tayo naman, pamilya tayo, hindi naman tayo mapagbilang, di ba?
Yan, alright.
Ganda.
Uy, okay. Tanda mo, bawal.
Isang la.
Hawakan. Hindi.
Bawal isang la, bawal hawakan.
Bawal hawakan pag taktik agad ah.
Pwede naman isang pag walang wala, pero hindi ka mawawalan.
Uh, hindi ka mawala. Hindi, dar- hindi tayo bibili ng alahas para isang lang.
Kaya darating.
Kaya tayo bumibili niyan is
Ang ganda.
Dapat bigyan mo na si Diwata ng souvenir ng ganito.
Oo naman.
ala, ay, ay, coach, iba talaga si Boss Eugene.
Diba? Dagdag.
Iba ka talaga, Boss Eugene. Oh, ito pa.
Dagdag mong souvenir yan sa ano mo, sa doon sa bahay mo.
Sa, sa bahay mo, dun sa binigay ni Maring Rosmar.
Kasi pampaswerte, pampaswerte yan.
Display lang to. Nakaganyan lang yan. Kailangan naka-display lang yan. Parang lucky
Pampaswerte yan.
Pero gold siya. Gold yan.
gold din yan. Yan, naka, mga zodiac, mga ano to, horoscope mo. Ayan, suotin mo na. Huwag mo na hubarin.
Suotin ko na.
Lagi mo na yung susutin dahil tanda mo, maalala mo lagi, she-shit yan.
Basta lagi ang puwet papasok.
Ay, bawal hawakan.
Ay, sorry, hindi sa'yo.
Ayan, di ba?
Kasi yung puwet papasok. Baliktad, baliktad yung
Nagulat siya.
Ay, eto,
pera.
Ay, baliktad pala.
eto, bigay naman to ng gold.
Ay, ano pa?
Bigay naman namin to. Eto, bigay naman namin sa ito. Bigay natin to sa kanya.
Oh, eto gold din siya. Gold.
Pampaswerte sa tindahan mo. Ayan, oh, ayan ha.
Ayan.
Tapos bigla mo wala ito no kinuha na pala dahil gold.
So, ayan. So, ayan, syempre, ito, lahat yan, babayaran niya ni Boss Eugene. Baka akala, nagbigay ako. Hindi, ito lang bigay ko. <laughs> Alam mo naman tayo, burakot lang si Boss to. Ito ba ba yan? Geng, geng.
Oy, bibigyan mo siya nito.
Ha?
Sama ko na to dahil mabait si Diwata.
Pwede ba check dito, Boss Toyo?
Ano na?
Pwede ba check dito? Wala akong cash.
Oo, sige.
Yan, bossing yan. Bigay na namin yun sa'yo.
Oh, ayan, binigyan ka din nila.
Ay, maraming salamat po. Ang dami ko ng gold, oh. May gold bar, mayroon gold na piso-piso.
Oh, ayan.
Mga pangpaswerte.
Ayan, so Jack sign na gold. Naka-ready ka na sa
Ano yan, may ready ka na agad na cheque?
Kailangan lang kitang bayaran kasi baka mamaya makalimutan ko.
Iba talaga kasi. Kung matatandaan yung gender reveal ko, nagbigay ko si Sir Eugene para
two hundred thousand ang binigay para sa
para kay baby.
Magkano, magkano ano natin kay Diwata?
baby. Last, magkano sa... Ito, wag na po, Boss Eugene, bigay po namin to sa kanya. Ito, regalo. Regalo lang po, baka na naman.
Baby.
Sasabihin na naman. Hindi, alam nyo kasi, pag nagbibigay ngayon kay Diwata, parang masama eh. Usually, sabi, uh, bakit ang daming tutulungan. Ito, hindi to tulong kay Diwata. Lucky charm lang to. Regalo to, bigay lang to. Magkano lang to. Hindi to nakakapagpabago ng buhay. Kasi minsan, kasi nababasa ko, nanonood ako eh. Once na tinulungan si Diwata, nagbigay, sabi na, bakit yan ang tinutulungan, bakit ganon. Diba? So, ito, hindi po to tulong. Bigay to regalo. Magkano lang naman to. Hindi masakit sa bulsa to, mga lucky charm na to, diba?
Ito naman sa amin kasi is uh, appreciation.
Ito naman sa kanya sa Shift is appreciation.
Ap- appreciation sa, sa, oo.
Tsaka, family, Shift, family, under contract, Sa ship, kaya one year.
For one year, diba? Tsaka siya, ano.
Ako, marami rin binigay sa akin si Boss Eugene. Hindi lang namin, hindi lang niya pinopost, pero sobrang bait niyan.
Oo. Sobrang bait ni, ni Boss Eugene.
So, yun, yun lang, para lang malinaw.
Baka kandidato ba si Boss Eugene?
Ayan, gusto ko lang din magpasalamat kay Boss Eugene, tapos siyempre kay Boss Toyo, at saka kay Madam.
<laughs>
Thank you so much po sa inyo.
Huwag niyo masamahin yung nagbibigay, ganun talaga. Eh, yung iba nagbibigay, hindi natin alam kung ano yung mga purpose. Pero at least ah, nagbigay. Hayaan nyo na lang, huwag nyo nang tigil yung mga negative vibes. Alam mo, mahirap kasi lagi pag puro negative. Wala na tayong magagawa doon, given na yun, di ba? So,
Teka, magkano ba yung babayaran ko kasi baka magkalimutan?
magkano lives?
Sa manager
Ha?
one oh five po.
ko.
one oh five thousand.
one hundred five thousand.
Yes po.
Oh.
Ang maliit na regalo natin para kay...
Yun! Si Boss Eugene na nagbigay! one hundred five thousand, ha? Ako, magkano lang to, Labs? Magkano to?
Um, ten, fifteen.
Oh, fifteen thousand lang yung binigay ko. fifteen thousand.
Uh, di ba?
Yan, oh. Ah, ito, ito, swerte to. Lagay mo lang to doon, Lucky Charm sa tindahan mo.
Sa office.
Ayan, gold din yan, eh, gold. O, di ba? So, peace. Ayan. Ito ay regalo lang. Hindi to tulong, ha? Baka sa inyo, ba't ang tinutulungan si Diwata? Hindi ko to tinutulungan to. Wala akong binigay dyan, kahit piso.
Ipasok na. K D, paano ba ipasok to para hindi masira?
Ha?
Oh, Toyo.
Ako tinulungan ni Boss Eugene kasi nabenta ko siya. O, di ba? <laughs> Ganun ako kagaling.
Dahil pamilya naman kayo ni Diwata sa atin, hindi naman tayo mapagbilang.
O.
So, suportado ng ship ang negosyo mo, suportado ng ship ang mga masisipag na endorser natin at kapamilya natin.
Yan, o.
Basta anything, saka naniniwala ako yung, binigay, yung binili natin ngayon is papaswerte yan and tulad yan, sa expansion ni Diwata, sakto, may open si Diwata.
Yan. Thank you. So, mag-build na. Mm, Q C, malapit sa amin.
Oh, Q C, di ba? So, second branch niya. So, so tayo naman, tayo naman, we, we hope for the long success of Diwata also and more branches, di ba?
Halos kapitbahay ko lang yan, pa nagbukas doon. Okay. Ayan. Yan.
Salamat po.
Yan, salamat. O ha? Kumita pa ako.
Salamat sa si.
Baka sabihin nyo, nagbigay ako para magpa-trending. O, hindi. Hindi ako nagbibigay.
Oh, ito, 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 ito.
Kumita pa ako. Oh. <laughs> So, yun, maraming.
Teka lang, wala pa yung bayad ng kaldero.
Ay,
Ay! Ay!
oh. Wala.
Nako!
Muntik, muntik mo nang makalimutan.
Wala. one thousand, two thousand, three thousand. Oh, di ko bibigay sobra.
Ayan, itong, itong bigay ng bayad ni Boss Toyo ng kaldero.
Oh. Ganon kabarat si Boss Toyo.
Mamaya, ibibigay ko din to dyan sa inyo.
Oh, di ba?
Yeah!
Kahit meron na akong gold, ibibigay ko rin to dyan sa inyo. Maswerte yung madadaanan natin ngayon na kailangan ng three thousand pesos.
Oh, ayan.
Kaya promise ko yan mamaya.
Yan. Maraming maraming salamat, Diwata. Thank you.
Salamat din po sa iyo, Boss Toyo at Boss Eugene. Maraming salamat po sa
Salamat, salamat.
Salamat, thank you.
suporta.
Dahil sa'yo, nabenta pa ako. <laughs>